So yun, tapos tayo kumain mga bikers. Let's go na tayo. No, let's go na tayo. Ay, oo nga pala. Oh, so yun, dumating na tayo mga bikers. Dito na tayo sa ating pahingahan. Pagod na. Ay, hindi na ito ating ako dito. Pagod ako, pagod na. Oh, dilim ah. Ang dilim sa ilaw dito. Yun. So yun, hanggang dito na natin video mga bikers, no? See you. Bye bye. So mga bikers, dumating na tayo dito sa ano no, Bata no. So tawagan muna natin si Mon dahil ano, saan kaya siya? Mon. <clears throat> Tawagan natin, tawagan. Ay. Saan kaya siya? Ang lamig dito mga bikers, oh, sa ano ngayon, sa Bata. Dami nagtitinda dito dahil Biyernes. Ano, mga ano dito, nagtitinda dito pa rin yung mga nagtitindang ano. Oh, malamig. Ah. Dami nagtitinda ng ano, ng mga kakanin. Biyernes kasi, kaya marami nagtitinda dito. Fauri daw siya sa Fauri. Puntahan natin. Grabe napapadala dito mga bikers, punong-puno oh. Sa Fauri. Paano makikita dito si Mon kung na ano, ganitong tao? Karami. Oh. Doon din sa kabila, ganun din, puno din. Hi man. Saan na kaya tawagan mo natin? Kasi puno to eh. Paano kung nasaan siya? Wala, eh, puno eh oh. Hindi ko makikita dito si Mon pag ganitong ano. Tingnan nyo naman itong puno ano. Sa kaya? Mon, nasaan ka Mon? Dito ako. Daming tao eh.
Dami nagpadala eh, oh. Saan dito banda? Ha? Saan banda dito? Marami ano eh. Dito sa Fauri. Amazing! Saan ka banda? Dami na padala dito eh. Oh. Punong-puno. Puno eh. Saan kayo? Nakapila ka ba? Huh? Saan kayo yun siya? Ang daming tao. Ganda ng ano dito. Maraming ano dito. Oh. Marami din dito tao sa mga Telimani. Friday. Ano pagawa mo? Busy.
Iniwan daw security, sabi ko.
Busy. <laughs> So dito tayo sa ano mga bike, kakain tayo dito sa bagong payahan dito sa may Batha. Ayan oh. Paya paya.
Paya pi, beef pi, mutton pi, kullu pi.
Holopi.
Kullu shugul Philippine, kullu shugul hurma, mafi shugul rajal.
<laughs> Why paya? Ah, omelet mon? Omelet? White egg by omelet.
White omelette, white paya.
Paya white omelet.
Okay sir.
Ah, maganda magagawa nila mga bikers. Ada quiz ha?
Ada number 1.
Ayun, number 1 ha. So yun, gawa nila mga bikers oh, yan. Pinaplansa oh. Quiz ha?
Ada number 1.
<laughs>
Ada kubus, samsam taza, mafi gede.
Ah. Ayan oh.
Kullu Filipini tal.
Kulo Pilipinitala.
Yalla.
Ala. Tan? Oo. Yun nga oh. So dito tayo sa taas mga bikers oh. Mag ano, kakain na tayo dito ng ano tayo. Medyo mo bago ano to, dito lang to sa may ano, sa may Pikiri. Ano. Oh. Dito yun. Hi sir, shout out sir. Ay, sila ni sir kumakain din.
Amazing!
<laughs> Kaya tayo kain. Naka-vlog tayo, naka-vlog. Ano. Oh shit! Ay, Philippines. Dito tayo sa Philippines, pero Saudi Arabia dito. Huh? So ito na yung payaman natin mga bikers. Ayan, tatlong ano. Ayan, tapos ito yung ating kubos at saka omelette. Meron na wide, itin na kay Halip.
Okay, okay.
Mayroon silang ano. Hi, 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 hi.
Hi.
<laughs> Hi, hi. Ang laki ng ano mga bikers ito. Mayroon sa halip oh. Tama. Malinis, malinis yung ano nila dito. Parang bagong malinis dito, maganda ano kaya nila. Oo, malinis siya. Ito bago malinis, may mga lobo pa yan.
Saka dito, hindi lalagay yung
Oo. Isa no, maganda dito. Tara, kain tayo. Ay. Ne. Kain mo kami, kumakain ka nito? Ay, kasama ko si Mon. Kakain kami ng ano, payaw. Kumakain ka nito? Ngayon lang to. Bata kami sa bata. Ito pa mo, no?
Ano yan? Lagay pa natin?
Oo. Dito kami sa bata. Kakain. So yun, tapos tayo kumain mga bikers, no? Sagad ng kinain, ubos. Ngayon si madam na lang. Yan, mayroon na rin ibang lahi dito na. Ayan. Bababa na, tapos na kumain. Voice the verse. I'm remember the day. Arabic eh. Arabic. Tara na.
Hani, bago.
Halika na. Dami nga ng pag...
Kabayan, kabayan. Hey, mura lang, mura lang.
Mura lang mo.
Pasok.